Ayos na ano. Ayan po, hinintuan na rin po natin ari. O taotid na niya yung panabas, dala. Kung kakayanin po lahat ay lilibutin. Ari ating mahiwagang bayong dala. Ya, dini tayo. Ah, walang juminabuhal din pala doon, no. Kaya ari. Nabungkal po pala rin rimas. Kamote fruits. O di alam mo ba rimas? Walang diyo yan.
Dalong yan po.
Ay hindi, utoy dalong yan.
Ah, iba po.
Yan utoy ay ano ano, tinatamisan ang bunga. Nakakita ka ba ng ganun? Hindi pa.
Ah, hindi po.
Ay, yan utoy ay rimas. Tanim ng tatay. Oh. Ay nabungkal. Magkaigi pa kaya ito? Ito utoy ay kurting dalong yan. Pagkatapos ang ito'y ginagatan. Minamatamis, walang pinag-iba sa kamote. Walang pinag-iba sa kamote, nabuhal na po. Oh. Ay sayang. Ano kaya? Walang bunga.
Wala po.
Laki na pa man din, hindi pa nakakatikim. Uh, nabuhal are rimas, o sayang. Pero ito naman, utoy. Diyan ka nga utoy magtataka sa ano nito ay. Ito utoy ay bunga ba? Bunga na walang buto.
Wala po.
Kung nakakita ka ng dalong yan, dalong yang walang buto. Eh, walang pinag-iba. Pero yun naman, ipinipirito. At lasang kamote, walang pinag-iba sa lasang kamote. Ginagatan, kung ano luto ng kamote, yun din.
Ganun din po, tulad na tulad.
Oo, hindi lang kagaya ng kamote kayo. Ito po naman, ang pagkakaintindi ko, pwede siyang sumibol dito. Ito kinukuha dito ang pananim ay. Ito dito. Mantik, ay ito, alis na mantik. Yan. Ito po ay dito inaano, nagsisibol. Laking panghihinayang ko lang po at nabuhal. Oh. Hindi pa nakakatikim ay. Natumba na agad oh. Wala kayang bunga para, para magbubunga na. At saka pala ito dito rin kinukuha. Pwede rin pala ito. Dito po ay pinapasibol oh. Lalagyan ba ng utoy ng ugat? Tatalipan o ugatan. Pwede palang palahiin yan.
Lalagyan po ng lupa.
Oo, at saka bunot. Pare walang bunga no. Sayang po ay oh. Wala namang magagawa.
Kahawig na kahawig ng kamansi, ano ito, yung dalong yan, ano.
Opo.
Yan, ito po ay hindi kamansi or dalong yan. Ito po ay kamote fruit. Pag kaya pinutol, baka naman lalong sumama, ano, baka naman may sasanga na diyan.
Nakakabit pa po ang ugat, baka po buhay pa.
Posibleng mabuhay pa, ano ito eh.
Opo.
Ay siya nga. Tao, tayo titingin pa din. Yan, o, yan, ito, gayubano. Iyo daw tingnan, ha?
Karas klase pong hinog na.
Kalasing hinog na, ano? Nahan daw. Ay, pwede na, utoy. Pagkalang mo.
Ah, hinog na po.
Nahan, dala mo yung cutter mo. Naay po, meron tayo na spot na ano. Oh. May di nalaglag aray. Siguro rin kumapit din ang husay. Pakalambot na. Ay. Saktong-sakto na po sa hinog. Ito, titingin pa din. Aring isa parang pwede na rin. Madalang-dalang pa naman. Pero pwede na rin ito yan. Oh. Naay po. Giyaba no. Hilaw-hilawin pa po rin isa oh. Ika nga ay display lang muna. Pagka nahinog. Ubus mo ito ang kabak nito. O bahala na.
Ah, bahala na po.
Ayan, ang ganda po oh. Ang tawag po dito ay sursop. Oh, yan oh. Sursop. Mm. Atin pong lalantakan na rin din eh. Sursop na rin. Supsur. Mm. Yan ito yun. Dali. Ay po, dampot na po kayo. Amin pong titimusan na rin. Yan. Yan, dyan mo lang ito ilagay ang buto. Masisama yan na yan na. Ano nga ito eh?
Ah, matamis po.
Matamis. Okay, mabdiantihan. Ano kaya? Hindi. Bahala na, no?
Bahala na po.
Lapad pala na rin batong ari. Ano ba? Gaharapan ng bahay. Ay, ano? Oh, kalapad. Natapi nasa malapad na bato. O, magit sandi pa.
Ang haba po.
Mm-hmm. Yan, ito yun. Ano nga, pakilasa mo? Yung totoo.
Matamis po.
Tamis. Kasi kahit maasim, sinasabi ko yung maasim. Ah. Oh, masarap nga pala. Panalo po, masarap. Walang pinag-iba po sa lasa ng gayubano. <laughs> Maligat pati. Mm.
Sarap. Aba, mauubos natin yan. Mm. Ihagis mo lang mga buto, tutubo yan dyan. Tamis.
Ang tamis nga po. Kung magkaroon po nga siya may kaunting-kaunti po.
Yang, mm. Ari may tuklaw ng ibon, no? Tatanggalin natin. Eh, eh, matamis nga. Nalo. Nga po. Pero baka ang gayubano, may variety din, ano? Iba't iba din baka ito. Dali mo ba? Kaya mo ba?
Eh.
Sasabihin mo pag tama, baka mahumop din tiyan mo ay. Dami vitamins to. Mm. Ari, ilang araw pa. Mm. Pero ari diretso na rin pagkahinog, ano, ito, madalang na. Mm.
Mm-hmm.
Mm. Mahal ito. Pag nasa ibang ano na, pag nasa mall, iya, mahal.
Madalang na po dun ay.
Mm. Kung saan saan galing na, naipon na. Mm. Pero para wala naman nalaglag, ano, ito yung gayaba na, ano.
Wala po.
Sa inyo sa Tamlong, may gayaba na din, wala.
Meron din po.
Ay, sunis, nagaling.
Ang dami din po, lasones.
Busog, ano to, eh.
Busog po.
Hihigab-higab.
Hindi na tayo ito eh.
Ah, dyan po.
Oo. Ay, nabuhol din ari. Alam mo ba ito, yan itanim kong saging ah. Alam mo, ang linis? Hindi.
Ay, di po.
Naka, pero may alam ko saging na pinipinaltok. Hindi pa rin.
Ay, may alam po.
Yan, ito yun.
Ay, ito po yun.
Linis. Sayang, nabuhol oh. Ang kasamahan nito ay naro sa lagkit. Lapit sa mangustan.
Yung pong matataba ang saging.
Oo. Sayang at natumba. Ako'y kukuha ng lahi. Utoy, utoy, paso yung ano rin. Kukuha ko ng suwi. Tatanim ko sa area number one. Hindi ni ka. Hindi, ito sa likod. Sa likod. Yan. Kukuha po tayo ng lahi na rin. Ito. Ito yung linis. Pero may alam ka nga utoy saging na pinipinaltok pagkadaan palang hantik.
May alam po.
Hmm. May malambot ah. Ito bihira na pati. Rare ito. Ito ito yung pagkalalaki ng ano, ng piling. Hindi naman siguro <laughs> ganun, baka mapahilabay. Basta malalaki. <laughs> Ah. Pinaltukin. Meron na dun saging. May, ang mga saging na po natin dun yung saging dinugong baka, senyorita, lakatan. Tapos ito. Dagdag po tayo ng dagdag. Oh. Yan, ang ganda pati ng mustura na rin. Oh. Kahit isa lang pong piraso. Ito yung matagal din. Ito yung kasing ano din ng ano, ng saba, lakatan. Yun ang ka halos ka, ah, kaahid ba? Walang bunga ay. Yan, pipintog pati ng ano nito. Yari po, ating na ano, paparami ulit tayo na rin. Ito pa sa'yo. Ta. Hindi tayo sige. Ba't yung mabardwire? Ay, ito meron nga. Ah, bago pa man din yan, oh. Kita mo ba?
Kita po.
Yan, ari po ang ating okay na naman po. Oh. May nabuhal, oh.
Pinaltukin. Nagkano po, kuha neme.
Bisita lang tiga.
Oh, ano ba? Lansunis. Lansunis.
Saging.
Oh.
Bungkal.
Yan nga, ari. Ako kumuha. Ari, pinaltukan. Kilala mo ba? Linis na saging.
Oo.
Yan, ari. Meron ka lahi pa ng ganito.
Ha?
Meron ka pa alam na lahi ng ganito.
Ay, wala na akong alam.
Wala nga po yan, oh. Yung isang puno ngayon. Linis.
Nakakum, hindi nakakuha ka pa niyan.
Ay, ito po yung tanim ko. Galing ito sa lagkit. Pinipinaltok nga po ito, ano.
Oo.
Ito gang gabaraso halos ang...
Oo, hanggang gabara, hanggang ano yan.
Oo nga, na madalang naman.
Oo.
Maigri na kitatanim uli.
Sa bungkal na bubog ng saging kung saba.
Ano pong sagingin bagay yan? Saba?
Yung ba sinauna saba, kaya maliit.
Ayun, tawag dito sa Bantayabas, ano. Pagkatamis po naman, ano.
Ah, oo.
Ay, malilipol na rin iyan pag ano.
Ha?
Malilipol na rin pag walang maraming tanim. Puro Davao na, na ano dito ay.
Ay, yun na naro sa aking tabing dampa.
Puro Davao. Na, nakapag-ani ka na po ba?
May, may Davao ko doon. Di pa.
Hindi naman ano ng bagyo.
Hindi naman, nahilaw pa ay.
Ay, ma, natungo na naman po.
Natungo, nadilaw-dilaw na.
Ay, kasabi pala nung akin, makapesta, no?
Oh, basta mga hanggang singko ay tatagal hanggang diyes.
Ay, yun na nga, yung amin. Ta, aray ni sa paparamihin. Oh. Ayan po, okay na po. Ayan, tayo po'y okay na naman po, aring area na ari. Yeah, salamat po sa inyong pagsama na po. Ingat po ang lahat. O, ito, ikaw ay uli. <laughs> Yan, dinilahan po yan. Bye.